Na-experience mo na bang parang ang bait-bait sa'yo ni crush ngayon, tapos kinabukasan parang hindi ka na niya kilala? O di kaya naman eh binibigyan ka ng MixedSignals pero hindi mo alam kung seryoso ba siya sa'yo? Kung naisip mo yung tanong na yan, huwag kang mag-alala kasi hindi hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nalilito sa ganitong sitwasyon at minsan may psychological manipulation na nangyayari sa atin na hindi kaagad natin napapansin. Kaya sa video ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga signs na sinusubukan ka lang ng crush mo at kung paano mo malalaman kung worth it ba siyang pag-aksayahan ng oras o dapat mo nang iwanan. Kaya panoorin mo to hanggang dulo para hindi ka ma-scam. Comment mo rin sa baba kung na-experience mo na to dahil gusto naming marinig ang kwento mo. Signs na sinusubukan ka lang ni crush. Number 1, hindi ka binibigyan ng klarong sagot. Minsan, tanungin mo siya kung may gusto ba siya sa'yo or hindi. Pero kung ang sagot niya ay secret, bahala ka na mag-isip. Or di ko alam. Pag ganito ang sagot niya, posibleng sinusubukan ka lang niya kung hanggang saan ang kaya mong tiisin o kung maghahabol ka ba. Dapat kasi klaro ang sagot ng taong interested sa'yo. Pero kung hindi, it means nagdadalawang isip siya or di kaya wala talaga siyang gusto sa'yo. Number 2, biglang sweet, biglang cold. Napansin mo bang minsan parang siya pa yung una nagchat-chat, sobrang sweet, pero kinabukasan hindi man na nagre-reply? Ito yung tinatawag na hot and cold behavior. Isa itong psychological tactic para magulo yung kaisipan mo at lalo kang mahulog sa kanya. Ang solusyon dyan, huwag na huwag kang magpapaapekto kaagad. Kapag ganito yung ginagawa niya, huwag mong habulin. Mag-focus ka lang sa passion mo, interest mo, hobbies mo, at iba pa mga bagay na gusto mong gawin. At tingnan mo kung babalik siya kahit hindi ka mag-effort. Number 3, gusto ka lang kapag walang iba. Ginagawa ka niyang rebound, kumbaga. Kapag may ibang taong interesado sa kanya, bigla ka na niyang kakalimutan. Pero kapag wala na siyang ibang option, ikaw ulit ang kakausapin niya. Huwag kang maging spare time lang. Dapat ikaw yung priority. Hindi yung pang-fill ng void sa attraction or pag-ibig dahil lang sa wala siyang kausap o walang nagbibigay ng atensyon sa kanya. Solusyon? Alamin mo ang halaga mo. Kapag hindi consistent ang effort niya, huwag na huwag kang umasa. At kung hindi niya kayang i-reciprocate ang pag-ibig or pagkagusto na binigay mo sa kanya, huwag mo siyang piliting ibalik yon or i-reciprocate yon sa'yo.
Number 4, tinetest niya kung gaano ka kadesperado. May mga crush kasi na gustong makita kung hanggang saan mo sila kayang habulin. Minsan sinasadya nilang hindi mag-reply agad para makita kung magpaparamdam ka pa. Kasi kapag masyado kang available, minsan nawawalan sila ng interes. Kaya ang solusyon, huwag kang masyadong available. Kapag gusto ka ng isang tao, hindi mo kailangan magmakaawa sa atensyon niya. At huwag na huwag kang magiging desperado. Dapat mag-focus ka muna sa mga goals mo, priorities mo, at sa lahat ng bagay na gusto mong abutin sa buhay mo. At huwag mong ilalaan ang lahat ng oras mo sa crush mo dahil hindi siya worth it pag-aksayahan ng oras. Number 5, pinapaasa ka sa walang kasiguraduhan. Kapag tinanong mo siya kung gusto ka ba niya, ang sagot niya, ewan ko, tingnan natin, di ko pa sure. Pero gusto ko makilala ka pa ng higit. Actually, warning sign yan. Pinapaasa ka lang niya at gusto niyang makita kung hanggang saan mo siya kayang hintayin. Siyempre, walang kasiguraduhan ng mga bagay-bagay na posibleng mangyari sa hinaharap. Marami pang pwedeng mangyari. Marami pang pwedeng magbago. At kapag pinapaasa ka, sinasabi sa iyo kung anong mga time limits niya, hindi yan ang perfect solution sa isang sitwasyon na walang kasiguraduhan. Kaya ang solusyon dito, kapag hindi sigurado yung sagot niya, mag-move on ka na. Kasi ang taong may gusto sa iyo, hindi ka bibitinin. Papakita niyang seryoso siya at agad-agad niyang ibibigay sa iyo ang sagot niya sa pagkakataong gustong-gusto mo. So bilang konklusyon, kung makikita mo yung mga signs na to sa crush mo, posibleng hindi ka talaga niya gusto. Or baka sinusubukan ka lang niya. Pero don't forget na huwag magpauto sa mga MindGames na ito. At tandaan, deserve mo ang isang taong seryoso sa'yo. Hindi yung nagkukuha lang ng atensyon mo, nakikipaglaro lang, o di kaya nakikipagbiruan lang. Anong sa tingin mo? Meron ka bang ganitong klaseng experience? Please comment down below dahil gusto naming malaman ang kwento mo. At syempre, kung gusto mo ba ng mas maraming psychological tips tungkol sa love, crushes, relationships, and admiration, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel na PsychPinoy at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. So, here we are mga Psychigans. Have a great day and see you next time.